Ito na ang aking mini garden. Tingnan nyo ang aking pechay. Oh, di ba malaki na siya? Hmm. Ito yung mga sibuyas na tinanim ko. Yung sibuyas lang na dahon lang ang kinukuha kasi wala naman siyang laman. Ayan, tinanim ko siya dito sa katabi ng habag. Oh. Itong isa, sibuyas talaga siya na may laman. Pero ewan ko kung kailan yan magkakaroon ng laman. Diba? <laughs> Hindi pa natatanggal yung pintura. Kasi may nung may nagpintura dito sa bahay. Ayan na yung mga sili ko. Ayan ang aking sili sa paso. Ito pa yung mga ililipat ko. Ito yung ililipat ko pa. Mag-aayos ako ng lupa na pagtataniman. Ito yung mga ililipat ko pa, oh. Tapos ito yung mint. Diba? Dito ko siya ililipat ngayon. Ayan. Binunot ko na yung kahoy dito na natuyo na. Ito yung nabuhay na nag-iisa kong talong. Oh, mamumunga kaya yan? <laughs> Isang piraso lang yan. Oh. May masmum kasi ayaw naman ipaalis ng amo ko. Kaya dito ko na lang itatanim yung mga sili.